Nagpamalas ng galing ang 100 horse riders at 20 kabayo sa ginanap na National Horse Show and Competition na isinagawa sa Maguindanao del Norte. Ang kompetisyon ay bahagi ng selebrasyon ng ikatatlong taong pagkakatatag ng lalawigan. Ang detalye sa report.
Alright! Both riders going to the tabletop! Yung mga nagagamit ng
Ito ang kauna-unahang horse show and competition na idinaos sa lalawigan ng Maguindanao del Norte. Sa loob ng 2 araw na kompetisyon tulad ng barrel at obstacle, 100 horse rider at 80 kabayo ang nagpamalas ng galing.
One very interesting thing na naisip ko kung bakit nagkaroon tayo ng horse show. In the first place, wala pa po tayong naging contest dito sa horses. At saka, hindi pa po nakakita ng mga ganitong kalalaking kabayo yung mga kuwan natin dito, no? Taga Maguindanao, no? Karamihan po yung pangkarga sa mais dyan sa bundok. Kaya, but the important thing is I invited these people from Luzon, mga kabayo sa Luzon, Visayas, Mindanao, para po makita nila yung Maguindanao Norte at makita nila na ito ay isang peaceful na probinsya sa BARMM, no? At para na makita ng mga investors na magkaroon sila ng interest na mag-invest dito because alam nila na kahit taga Manila, taga Visayas ay pumupunta rito para magkaroon lang, mag-join lang lamang ng horse racing.
Hinati sa 10 kategorya ang kompetisyon na nilahukan ng iba't ibang grupo mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ito ay ang Kiddies category, Kiddies Expert, Novice, Lady Novice, Lady Expert, Intermediate, Expert, Royal, Executive at Auxiliary.
Let me take this opportunity as President of the Philippine Horsemen Federation to thank the Governor of Maguindanao Norte, Datu Tucao Mastura, CPA, for holding this event because this is a good way of veering out of the horse fight, and this is a good way of promoting the potentials of Maguindanao because the visitors coming from different parts of the country will go back home and tell their people that, oh, Maguindanao is not the kind that we read in the newspaper.
Alright. Okay lang? Dili na? Dili na? Dili na? Okay, solo run. Solo run. Aniel Cacacho.
It is a peaceful province.
Hands up. Asa si Aniel? Alright, solo run, sir.
It is full of economic and tourism potential.
Tabulator.
Napakaganda ng kanilang racetrack, napakadulas.
Same with Sal Pineda.
<laughs> So far, maganda naman at wala namang any problems.
Hands up, hands up, hands up kung okay. Alright, palakpakan po. A rider from South, from Soccer.
First time ko dito sa Mindanao. I am from Agusan del Sur. Ang kuha namin, ang club namin, Agusan Surigao Horseman Association.
Isinagawa ang kompetisyon sa Sultan Kudarat National High School, Maguindanao del Norte bilang bahagi ng pagdiriwang ng ikatatlong taong pagkakatatag ng probinsya. Pinangunahan ito ni Governor Datu Tucao Mastura at Vice Governor Datu Marshall Sinsuat. Nakiisa rin si Provincial Administrator Datu Sharifuddin Tucao Mastura na nanguna sa pagsindi ng cauldron. Suportado naman ng Chief of Staff ng Gobernador, Bai Shahida Birwar Mastura, ang kompetisyon. Layunin ng kompetisyon na isulong ang turismo at kalakalan sa lalawigan tungo sa hinahangad na development, opportunity, and transformation for Maguindanao del Norte o DTOM.